Isang mapagpalang araw, mga kaibigan. Ako po ay si Marivi Gallo. Tara, samahan ninyo ako sa Landas ng Pag-asa. Mapapansin natin ang Ebanghelyo kahapon at bukas na hango sa ika-4 na kabanata ng Marcos ay tungkol sa mga talinghaga. At sa parte ng Ebanghelyo ngayong araw, may ipinupunto si Jesus sa talata 23 at 24. Ang sabi niya, makinig ang may pandinig. O sa ibang version, ang may pandinig ay makinig. At sinabi pa niya, unawain ninyong mabuti ang inyong naririnig. Sa isa pang version, unawain ninyong mabuti ang inyong pinakikinggan. Hindi ba't kapag may importante tayong sasabihin o kaya meron tayong ihahabilin, sinasabi natin dun sa taong nan, "Oh, makinig ka," para siguradong hindi nila malilimutan. Minsan pa nga, pinapaulit natin dun sa tao kung ano yung narinig nila para talagang malaman natin kung naintindihan nila ang sinabi natin sa kanila. Ngayon, ano ba ang nais ni Jesus na marinig natin at maunawaan? Araw-araw may mensahe ang Diyos para sa atin. Sa Ebanghelyo, nabanggit niya ang tungkol sa ilawan, na ito ay dapat inilalagay sa talagang patungan ng ilaw. Kaibigan, ang ilaw ba ng mga salita ng Diyos ay nakalagay sa tamang patungan at nagsisilbing tanglaw sa iyong buhay, ganun din sa mga taong nakapaligid sa iyo? Nais kong magbahagi sa inyo ngayon ng 4 na hakbang na maaari ninyong maging gabay sa pakikinig sa Panginoon. Ang una, syempre buksan ang inyong Biblia. Basahin ng ilang ulit, maaring mga 3 hanggang 4 na beses ang kasulatan o scripture passage ng marahan at kalmado. Pangalawa, sa inyong pagbabasa, obserbahan mo kung aling salita o mga salita ang maaaring nangusap sa iyo. Mula sa talata, alin dyan, aling salita ang nangusap sa iyo. At gamitin mo ang mga salitang yon para makipag-ugnayan at makipag-usap sa Panginoon. Buksan mo ang iyong puso sa Diyos. Pang-apat ay ang pakikinig sa Diyos. Pagkatapos nating magsalita, syempre, gusto na naman nating hayaan na ang Diyos naman ang mangusap sa atin. Sa bawat araw na naririnig natin ang salita ng Diyos, ang mga turo ni Jesus tungkol sa kaharian ng Diyos, inuunawa ba nating mabuti ang ating mga naririnig?
Ang paanyaya at hamon sa atin ngayon ay pag-igtingin ang pakikinig. Hindi lang basta makinig, dapat may kasamang pag-intindi at pang-unawa sa pinakikinggan. At ang pinakamabisang paraan upang makinig ng maigi ay ang pananahimik. Alam natin na napakahirap ng tumahimik ngayon dahil sa ingay ng paligid. Madaming distractions. Pero minsan, kahit tahimik na ang paligid, ang isip o ang puso naman natin ang maingay, hindi ba? Kaya mga kaibigan, sa araw na ito, handugan naman natin ang ating mga sarili ng pagkakataon na manahimik. At hayaan naman natin na ang tinig ng Diyos ang siyang ating pakinggan. Hingin natin sa Kanya ang liwanag ng pangunawa sa Kanyang mga salita at nang tayo'y lalong pagpalain at lalong lumago sa ating pananampalataya. Kung ikaw ay na-bless sa video na ito, paki-like and share ang Pathways of Hope sa inyong mga kaibigan at maging boses ng pag-asa. Maraming salamat po.